Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito tatalakayin natin at aalamin natin kung bakit nga ba mahirap hanapin si Ging Freecss. Pero bago tayo magsimula, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Pero sino nga ba si Ging Freecss? Si Ging Freecss ang ama ng ating bida na si Gon Freecss. Unang pinakita si Ging sa episode one ng Hunter x Hunter twenty eleven mula sa isang larawan sa bahay nila Gon. Ang kanyang edad ay nasa tatlumpu't isa na taong gulang sa current timeline. Ang kulay naman ng kanyang mga mata ay brown at itim naman ang kulay ng kanyang buhok. Siya ay isa sa former member ng Zodiac na meron codename na Boar. Isa rin siyang archaeologist hunter o ruins hunter na may ranggo na double star. Ngunit sa kanyang lakas, yaman at kapangyarihan, siya ay maaaring maitapat sa mga pinakamahuhusay na triple star hunter. Ano nga ba ang isang archaeologist hunter o ruins hunter? Ang ruins hunter ay ang mga hunters na naghahanap ng mga lumang lugar na bahagi ng kanilang kasaysayan, kasama na rin dito ay ang pagtuklas sa mga sinaunang salita at pamumuhay ng mga sinaunang tao. Ang mga natutuklasan nilang sinaunang lugar ay kanilang inaayos at pinoprotektahan. Masasabi rin natin na si Ging Freecss ay isang matagumpay na archaeologist hunter o ruins hunter dahil sa mga nadiskubre nitong lugar at sa kanyang mga napatunayan bilang isang mahusay at magaling na hunter. Isa rin siya sa Game Master ng alamat na larong Greed Island na kung saan ang anak niya na si Gon ang isa sa kauna-unahang nakatapos ng alamat na larong ito. Ayon pa kay Chairman Netero, isa si Ging Freecss sa limang pinakamalakas at mahusay na Nen user sa buong Hunter Association o sa buong mundo. Ang kanyang Nen type ay hindi patukoy o malinaw, ngunit karamihan sa mga fans o taga-subaybay ng Hunter x Hunter, si Ging Freecss daw ay isang specialist o dalubhasa ng isang daang porsyento sa lahat ng uri ng Nen. Pero sa bagong Nen chart na inilabas kamakailan, makikita doon na nakabukod si Ging Freecss sa ibang mga karakter na sinabi ang Nen type. Patunay lang na hanggang ngayon hindi pa talaga sinasabi o pinapaalam ang tunay na Nen type ni Ging Freecss. Ang layunin ng ating bida na si Gon Freecss ay ang mahanap ang kanyang ama na si Ging Freecss. Dahil gusto malaman ni Gon kung bakit mas pinili ni Ging na maging isang hunter kaysa maging ama sa kanya. Walang sama ng loob si Gon kay Ging kahit iniwan siya nito sa Whale Island nung siya ay sanggol pa lamang. Bagkus nais niya ito tularan na maging magaling at maging matagumpay na hunter na kikilalanin sa buong mundo balang araw. Ayon kay Kite, ang huling pagsubok na ipinagawa sa kanya ni Ging Freecss pagtapos niyang makapasa sa Hunter exam ay ang hanapin si Ging. Ngunit sabi ni Kite na hindi ito naging madali dahil sobrang hirap hanapin si Ging.
Na kahit maliit na bakas ay hindi ito nag-iiwan at para bang nagawa nito na burahin ang kanyang pag-iral sa mundo. Ayon pa kay Kite kung saan saan na siya nakarating na lugar ngunit hindi pa rin niya ito nakikita o natatagpuan. Hanggang sa naisipan niya na pumunta sa tirahan nito sa Whale Island. Na kung saan dito niya nakita o nakilala ang ating bida na si Gon Freecss na iniligtas niya mula sa isang fox bear. Pagkatapos ng pangyayari na iyon, nakita na ni Kite si Ging at nagpasalamat dahil iniligtas niya si Gon sa kapahamakan at pinangaralan. Pero bakit nga ba mahirap hanapin si Ging Freecss? Para sa akin, lumalakas at umuunlad ang Nen ng isang tao batay sa mga nagiging karanasan nito. Maaaring sa pakikipaglaban o kung ano paman na magpapalakas sa isang Nen user. Para sa akin, malaki ang tsansa na si Ging Freecss ay marunong gumamit ng Advanced Zetsu. Tama kayo ng pagkakarinig, Advanced Zetsu ang ginagamit ni Ging Freecss. Kung kaya kahit maliliit na bakas ay hindi siya nag-iiwan at kaya hindi rin nararamdaman basta-basta ang kanyang Nen dahil sa malakas na Zetsu na ginagamit nito. Maaaring natutunan niya ito dahil sa iba't ibang karanasan niya sa pakikipaglaban. Maaari rin na dahil natural na sa pamilyang Freecss ang gumamit ng Zetsu kahit nung sila ay bata pa lamang. Isang halimbawa dito, nung Hunter Exam. Nung kinukuha ni Gon ang numero ni Hisoka. Alam naman natin mga idol na sa Hunter Exam Arc ay hindi pa pinapakilala ang kapangyarihan ng Nen. Ngunit sa hindi malaman na dahilan, nakagamit si Gon ng Zetsu kahit nung panahon na iyon, di niya pa alam ang tungkol sa kapangyarihan ng Nen. Sobrang tagal ni Gon binantayan si Hisoka, ngunit di man lang napansin ni Hisoka si Gon kahit malakas ang pakiramdam nito at nasa paligid niya lamang si Gon. Nangangahulugan lamang na sa panahon na yan kahit walang alam si Gon sa kapangyarihan ng Nen, kusa niya nagamit ang Zetsu dahil doon nakuha niya ang numero ni Hisoka, bumilib at namangha naman ito sa ginawa ni Gon. At sinabing parang mabangis na hayop na nakaabang sa kanya dahil di niya man lang ito napansin o naramdaman. Patunay lamang na natural na sa pamilyang Freecss ang gumamit ng Zetsu na para bang bahagi na ng kanilang buhay at paglaki. Kung kaya para sa akin, kaya nagagawa ni Ging Freecss ang Advanced Zetsu dahil natural na sa kanila ito. At kanya pang napaghusay ang abilidad o kakayahan na ito dahil sa kanyang mga naging karanasan sa pakikipaglaban. Kaya kahit maliliit na bakas at si Ging Freecss mismo ay hindi makita at maramdaman. Dahil iyon sa lakas ng Nen at Advanced Zetsu na ginagamit nito. Dahil natural na sa pamilyang Freecss ang magkaroon ng ganitong kapangyarihan. Isa pang teorya na naiisip ko sa kung bakit mahirap hanapin si Ging Freecss ay dahil sa mayroon itong kakayahan o abilidad na malaman ang hinaharap. Ilang beses niya na ito napatunayan sa Hunter x Hunter katulad na lamang na alam niyang magiging hunter si Gon at hahanapin siya. Isa pang halimbawa nito, alam niya rin na pupunta si Gon sa Greed Island. Sa hindi nakakaalam, nalaman ni Bisky ang tunay na layunin ng Greed Island ayon ay para palakasin pa si Gon. Ang Greed Island ang magsisilbing training ground ni Gon dahil nais ni Ging na lumakas pa ang Nen nito. Isa pang halimbawa, nung muntikan mamatay si Gon dahil sa nakalaban niya si Pito. Hindi kinakabahan si Ging dahil alam niya na may paraan para gumaling si Gon.
Kaya para sa akin, malaki ang tsansa na may kapangyarihan si Ging Freecss na malaman ang hinaharap. Pero kayo mga idol, meron ba kayong teorya o opinyon sa kung bakit mahirap hanapin si Ging Freecss? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless sa inyo. Sana suportahan nyo rin ang aking bagong Facebook page. Like and follow nyo na rin for more Hunter x Hunter Tagalog content. Lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa inyo mga idol.